Anong katawan lugadan sa karambolan ng apat na bihikulo sa tinampong sakop kan Maharlika Highway, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City, pasado alas 8 ng aga nakaaging lunes. Sa investigasyon kan Naga City Police Station 2, inatake ng in ultrapresyon ang driver kan kotse. Rason nga ni makaon ka ini ang linya kan kasabat ka ining motorsiklo asin pampasaherong jeep na nagresulta sa pagkakadamay man kan sarupang nakaparadang tricycle. Binisto driver kan koche na si Nelson Bonifacio Itan, 64 anyos, retired government employee asin residente kan Bulusan Street, ta Taal Avenue, Tinago, Naga City. Sakay kainian 23 anyos na si Estela May Villegas Ipuluan na residente kan San Antonio Tigaon, Kamarinisur, na kapwa nagsapo nin minor injuries. Pareho man na nagsapo nin minor injuries ang 36 anyos na motoristang si Chris Bayoca i Asin ang esposang si Irene Bayoca ibas basmayor Nagsapo manin minor injuries ang duwang pasahero kan jeep na binistong si Mary Franz Benaflor Cornelio, residente kan Iriga asin si Maura Marie Grants Nunez Italangan, residente man kan Pilika Marinisur. Back nasakyan, na sasakyan, na kotse, is na-encroach yung line. Then, uh, nabangga na yung motorcycle. Then, after that, uh, bumangga din siya sa may nakapark na naka tricycle. Uh, then, doon, nagbangga ulit sa may a passenger jeepney. So, bali, tatlo yung nabangga niya. Nagkaroon din naman ng uh, pag-uusap yung mga uh, both parties kung ano yung ano, liability ng anak-anak uh, niya na kayong driver ng husband. Uh, Ni yung, complainant naman, eh, hindi naman na, ano, na mag-file kaso sa atin. That's why ini-encourage natin sana kailang parang magkaroon sila ng settlement. No? Da sa pa ng reklamo ang driver ka nakabudal na kotse. Makalihis na maareglo ang mga personang naperwisyo sa insidente. Sa Labo, Kamarinis Norte, irido man ang sarong motorcycle rider. Makalihis na sumemplang sa pigmamaneho kaining motorsiklo sa tinampong sakop kan barangay talubatib pasado alas 5 nin hapon kanakaaging lunes. Sa investigasyon, nasabitan kan pigsusundan na trakan biktima ang internet cable sa nasabing lugar na naging rason man kan pagkakaputol kaini. Dangan pagkakasabit sa liog kan biktima. Tulos na ipigdara sa ospitalan biktima para sa atensyong medikal. Para sa mga baretang tatakbikol, Jennifer Pulinar.